So guys, mayong buntag ni ako karon sa New Public Market Taytay, no. Bibisitahin natin kasi soft opening ngayon ang bodega sa Taytay. So ayan, madali lang pupuntahan dito guys. Ganito lang, pagdating kayo dito, makikita nyo doon ang New Public Market sa Taytay. So ito na, dito kayo dadaan. Andoon yung New Public Market ng Taytay. So pagtawid naman ninyo dito ay mag-ingat-ingat lang din, baka kayo ay mahagip. So pag dating nyo, makikita nyo dito ang bodega sa Taytay. Tapos dito tayo papasok. Ito lang yung palatandaan nyo guys. Tapos dito, straight lang doon. Dito lang, ito sa kanila din to dito. Tapos ito na, makikita niyo dito. Ayan. Tapos ito mag-front. Oh, naka-sale pa rin sila, oh.
Ano ba yan, be? Yung dito na ako punta. Ayan naman pala eh. Isa. 1, 2, 3, action. Dito yan siya. Ha?
So guys, di ana nga tayo dire sa ano no, sa store ng Bodega sa Taytay. So ito nga yung ano nila guys no, soft opening. Pero mayroon na tayong nakikita dito na kakaiba. So ito naman si Ma'am. Unsay ano ang ngayong pangalan mo, Ma'am?
Aya.
Si Aya, si Ma'am Aya, no? Ayan, makabalo siya ng konti lang na Bisaya. So, ito nga, parang may pagbabago dito ng ating nakikita.
Gamay lang.
Ma'am, ito pwede ba ninyo maipaliwanag kung anong mga ano nito?
Sa halagang 5,499, may HP ka na. Mayroon pang free mouse, laptop stand, mousepad, keyboard pad, at saka itong cleaner, at saka charger po. Oo.
So, ito po ba ay second hand or brand new?
Brand new po.
Ay, brand new siya. O, tingnan nyo guys.
Opo.
Ilang ano to, ma'am? Gigabytes ba yun?
16. Windows 10.
Ah, ito yun guys, no?
Windows 10.
So, nakikita naman ninyo, no? Ito ay brand new daw, hindi siya second hand. So, marami siyang mga free kung kayo ay bibili dito. So, ayan nga ma'am, no, sa malapit na magbubukas ang klase. So, ano man ang masasabi mo sa ating mga viewers kung halimbawa may gustong bumili dito, pupunta sa bodega sa Taytay, anong masasabihin mo sa mga ating mga viewers?
Sa lahat po na mga estudyante na gustong magkaroon ng laptop, mayroon na po dito na murang-mura lamang po. Dito lang yan sa bodega sa Taytay.
So ayan, ito po ay marami papunta doon, iba't ibang mga presyo.
Oo.
So ipakita muna natin ma'am, ipapaliwanag mo kung ano ba ganyan na.
Ito, may 3999, isang Dell. May mga free din to na mouse, pad, at saka laptop cleaner, bag, at saka charger.
So ito ma'am, pwede nimo pindutin-pindutin kasi ako talaga sa buong buhay ko hindi pa ako nakapindot-pindot niyan, hindi pa ako nakahawak niyan kasi wala naman akong ganyan eh.
Opo.
So para maipapakita natin sa ating mga viewers na good talaga siya, no?
Windows 10. Ayun. May mga Windows na siya. May Bluetooth. Bluetooth. May Wi-Fi rin.
Oo. Pwede siya sa Bluetooth, pwede siya sa Wi-Fi, pwede po yan sa data, ma'am, no?
Hindi.
Ay, hindi siya.
Opo. Pwede siya lagyan ng USB memory card.
Ah.
Ayan.
So, ito guys, no, ipapaliwanag nang natin. Pwede siya lagyan ng memory card, USB. Hindi siya pwede sa data, kailangan Wi-Fi lang siya.
Wi-Fi talaga.
So, ibig sabihin, parang pangbahay lang pala tong laptop na to, no?
No.
Okay. So, yun doon banda, ma'am, pwede pa ba ninyo maipaliwanag kung anong ano niyan?
Dito marami din silang mga ganitong laptop. Ito yung box niya, ma'am? Hindi.
Opo, ito yung carton niya, box.
Ito yung carton niya, no? Lahat po to ay brand new.
Opo.
Oh, guys, lahat ito ay brand new kasi magbubukas na ang ating klase. Ayan, sa ating mga estudyante, pwede kayong pumunta dito sa bodega sa Taytay.
Bodega sa Taytay.
So, ayan guys, no, iikot tayo ni Ma'am Aya sa kanilang loob ng tindahan.
Opo.
So, ayan nga, may mga customer nga, no, kasi ito yung soft opening. So, dito muna tayo kaya, ma'am.
O, dito muna tayo.
Dito muna tayo sa mga TV, speaker.
Speaker. At lalong-lalo na dito sa ating mga papiso deals.
Ay, mayroong pa piso deals.
Oo, lahat top piso deals.
Ano ba yung ibig sabihin sa piso deals, ma'am?
Ito, kapag bumili ka ng TV, tulad ng itong 45 inches na may free wall bracket with piso deals, noon 11,499, pero ngayon 8,499, at pwede kang makakuha nito ng isa.
Bakit ang laki, guys? Tingnan nyo. Ang laki ng ibinaba ng ano nila kasi ngayon soft opening.
Opo.
So, ito na, ganito na ba talaga ang presyo pag grand opening, ma'am?
Opo, ganyan na po.
Ito lahat, guys, kung bibili kayo ng isa dito ay ito naman lahat magiging free nila na isa. Pwede silang makakuha ng isa.
Isa. Oo.
So, ayan, ipapakita natin yan. Ito lahat po daw yan ay piso deals. Ito.
Tulad ng itong hot plate, makukuha mo to sa halagang piso.
Oh.
At saka itong kitchen tool set,
Wow. Oo. Ayan, makukuha na lang daw ninyo ng piso.
piso.
Tapos ito pa, mayroon tayong mga ano to, ma'am, butane.
Opo.
Oo, ito yung mga butane. Tapos mayroon din ganito.
13 pieces cookerware set na sa halagang piso, sa keypad, isang ganto, stove, tsaka isang electric kettle, at saka sa mahilig mag-barbecue.
Tapos ayan. Oo. Yan guys, sa gustong bumili, pumunta na kayo ngayon. Ang laki-laki ng ibinaba nila sa bodega sa Taytay.
Taytay.
So dati talaga makikita ninyo sa vlogs na medyo mataas pa yung presyo. Ngayon nagbaba na sila kasi malapit na sila mag grand opening. Ayan, ito pag bumili kayo ng TV, kahit anong TV dyan, pwede kayong mamili dito na makukuha lang ninyo ng piso.
Piso.
O saan pa kayo? Parang sa ikot-ikot ko, no, kahit saan ako mag-ikot, dito lang tayo makakatagpo sa bodega sa Taytay na ganitong sobra-sobrang mura. Talagang totoo ang bagsak presyo. So ano pa bang ano dito, guys, mayroon din pala silang malaki.
Opo.
Parang ngayon ko lang to nakita, ma'am.
Oh, bago lang yan, ma'am.
Oh, nabinta na?
Nabenta na yung dalawa niya. Opo, may bumili na.
Oh, isa na lang ang natira. Ito na, ito yung oh, ganito kalaki ay 999 na lang, may free USB na siya.
USB na rin. At saka mic.
Oh, may mic na rin. So ito talagang ang maganda siguro talaga ang boses nito kasi malaki siya guys.
Opo.
Oh. Oh. Yan. Ay, di pihit-pihit lang siya dyan, no? Ay, kabayo. <laughs> Natakot yung puso ko.
Oh, may ilaw-ilaw din.
Oo, may ilaw-ilaw ganito. Pag binuksan, ganito po ang kalalabasan niya, no? So, hindi lang tayo magpa-sounds kasi, ano na, yung makapiright tayo. Yan. Tapos, nandito pa rin yung ano, pinalakit talaga ang tindahan ng bodega ni Taytay, no? Kasi yung una kong vlogs ay maliit pa lang ngayon, ay inopen na nila dito. Yan. So, sa mga ano, dito tayo. Tagusan pala to. Dito ang daan. Dito, lalabas tayo.
Opo.
Tapos ito, ma'am.
32 inches na smart TV, may free na wall bracket with piso deals na rin po. Before, nasa 7,999, ngayon 5,999 na siya.
Wow, ang laki ng ibinaba.
32 inches.
So, ganito, pinaghandaan talaga nila ang pag-grand opening nila.
Opo. Opening
Ito ay pasili pa lang, soft opening pa lang nila ngayon, no guys, no? Marami kayong mapagpilian ng mga speaker, TV. Ito, 32 Smart TV, Android na, free wall bracket with piso deals.
bracket, piso deals.
Ayan, saan pa kayo no maghahanap ng piso deals? Dito na sa bodega sa Taytay.
At Taytay.
So ito, pupunta naman tayo dito guys, no? Dito banda. Ito, may magsarbak-sarbak na lang tayo ngayon dito kasi siyempre may mga customer nga. Ito yung makikita natin na nagagandahang mga dito pa rin. Bidang-bida pa rin.
Opo, mga buy one take one.
Oh, ito pa rin yung buy one take one nila. Mayroon pang ano, ito pa ma'am ay pwede ba yung downloadan ng mga games?
Opo.
Ito lahat.
Oh, Facebook Messenger, TikTok, YouTube.
Tapos mayroon na siyang, kasi sa ngayon mahilig maglaro ng ML, kung ano-anong mga laro nilang pwedeng laruin, ano ang mai-download nila dyan.
Yung ganito po pang Facebook lang at saka Messenger, TikTok, YouTube. Yung mga pang gaming po namin is ayun, ito mga taga individual.
So ito lang, ito guys, no? Ito ang 4,999. Ito lang, yung cellphone nila ay pwede pang Facebook, sa YouTube, TikTok, ano pa ma'am?
Messenger,
Messenger, Facebook, ayun nga, ito, hindi siya pwede downloadan ng mga ML, mga laro.
ML, online games.
Dito sa mga ano nyo ma'am, mga ganito.
Meron ding ano, itong may Spark Pro.
Oh, ito. Sa halagang 4,399 ito magkakaroon na kayo ng tablet na Spark Pro. Ito ay mataas na.
Opo. 512.
Oh, mataas na siya. Ipakita mo nga, ilapit mo. Ayan. Oh.
At saka may isang Oppo A3s.
Oh, mayroon siyang cellphone din. Oppo, ay, hindi nila makita, no? Ay, hindi natin makita. Ay, ito.
Oppo A3s.
Oo. Yan, ito pwede na ba downloadan ng mga laro? Hindi.
Hindi.
Hindi siya pwede downloadan, pero ito pwede kasi mataas na yung gigabytes, no?
May mini fan ka pa, may stand phone ka pa.
Oo, bidang-bida pa rin dito ang nakabundle nila, no?
Oo.
So, ito din may mga tablet pambata. Ito, ayan, mura lang din.
Opo. Isang C18 at saka isang Vivo Y85 at saka may freebies na mini speaker sa halagang 3799 lang.
Yan, sumugod na kayo dito. Ito may mga customer. Ipakita mo nga kung ano ang binili nila ni ma'am.
One, take one.
Oh, buy one take one daw. Oh, dito naman tayo, guys. Dito sa mga ano nila, no? May keypad.
Ito, keypad.
Magkano naman tong keypad?
Original keypad.
Ah.
Dati siyang nasa 1,499, ngayon nakasale na siya ng 749 at may pa-piso deals pa.
Oh, saan pa kayo ipakita mong ito pala, dati 'di ba walang original yun, local lang yun yung tag 300 plus ninyo.
Oo, Nokia. Opo.
Ito ay original. Original na siya na Nokia. Matagal to malobat, no?
Opo, matagal.
Sobrang matagal malobat to guys, original na. Dati ay 1,499. Ngayon nag-sale sila. Nasaan ba? Oh, nalibat na ko pag sa Bisaya, nalobat na ko.
749.
749 na lang, no? Yan, at saka may piso deals.
Opo.
Ano ba yung ano, ma'am? Piso deals. Di ba may piso deals yan?
Opo.
Anong ano dyan?
Isang mini fan, mamimili ka, or isang stand phone at saka mini speaker.
Oh, yan. Saan pa kayo, guys?
Oh, piso deals.
Alam nyo, guys, kung bumili kayo nito sa mga mall, sa mga ano, basta sa tindahan, sa mga malls, mahal to, sobrang mahal. Nasa 1,500 to mahigit. So, ito, nag-sale. Lalo na siguro sa ano, pag grand opening ay napaka mura. Kaya sumugod na kayo dito, guys. Eto, matagal malobat, masakit na lang yung tainga nyo sa kaka tawag-tawag ay hindi pa to malobat.
Oo. RS4, yan yung mabenta sa amin ngayon na gaming phone.
Oh, sige, ipakita mo, ma'am, ipakita. Ipakita. So, ayan na nga, parang ngayon ay, ang oras ngayon ay 8:35 ng umaga.
Ito.
Uy,
RS4. Itel RS4, 16 GB by 128.
ito yung mabenta ngayon sa inyo.
Opo.
Oh, ito yung mabenta ngayon. Ano ba ito, ma'am? Malinaw ang kamera? Ano ba?
Opo, malinaw yung camera niya.
Oo, kasi hindi pa naman natin mabuksan kasi bago, pero sure na malinaw ang kamera at pwede na rin to gagamitin ninyo sa pag-live, pag-TikTok, or sa pang-YouTube, or gusto niyo mag-vlogs-vlogs ay pwede na rin. Alin?
Alin ba dyan? Ah, ito. Ito, 6,499.
At may papiso deals yan.
May papiso deals pa. Saan pa kayo, no? So, mag-ikot-ikot kayo dito sa New Public Market sa Taytay. Makikita nyo agad dito kasi ang laki-laki ng tarpaulin. At saka dito si ma'am, pag nakita nyo tong magandang mukha, gwapa sa Bisaya, mao na to. <laughs> Mao na to.
Grabe siya.
So ito yung tumatawag sa akin ng pansin. Ito, ay, bakit na?
Mystery box. Ang bigat.
Bubuhatin, aalsahin na nga natin. Unsa, ano pala to, ma'am?
Mystery box. Kapag bumili ka ng TV, pwede mo tong mabili sa halagang piso lamang.
Oh. Oh, sa
At hindi ka na dito bokya ha.
ito, oh, mabigat siya guys, no? Kaya surprise na lang to kung ano ang laman. Basta pag bumili ka ng TV, TV lang ang kailangan nitong.
Opo.
Oh, ito hindi pwede na mga speaker, kailangan TV ang inyong bibilhin para makuha nyo to ng piso na lang.
TV.
So ayan.
At itong mystery gadget.
Ano naman yan, ma'am?
Pipili kami ng 100 katao para mabigyan ng mystery gadget.
Ay, bet ko to guys. Pipili daw sila. Ito yung pasabog sa grand opening.
Opo.
Ito ang pasabog sa grand opening. Pipili kayo ng 100 katao daw.
100.
Tapos ito yung, ano kayang maipamigay? Secret.
Secret mystery.
<laughs> Secret.
<laughs> Blue, may cellphone.
Oy, kasali ba ko dito? Hindi.
Kung maabutan mo. <laughs> Oo.
<laughs> Dapat kasali ako. Naku, very excited talaga ako kasi ano talaga yung kakailanganin ko to. <laughs> Kakailanganin ko to kasi hindi pa ako mayaman. Siguro pag mayaman ako, hindi ko nakakailanganin ito. Biruin mo, yan ang pasabog nila. Kaya maagang maaga kayo pumunta. Mga anong oras kailangan pumunta dito, ma'am?
7:30.
7:30. Ibig sabihin, hindi na sila magpila-pila ngayon?
Depende kung magpipila sila. Paunahan yan eh.
Ah, paunahan. Ito guys, ito, paunahan ko no.
Opo.
Paunahan pumunta. Oh, baka matanghalian na naman ako. <laughs> Wala na naman. Pag natanghalian ako guys, wala na naman akong, hindi na ako makakuha nito. So very excited talaga ako nito. Kailangan dumating ako dito ng nasa hating gabi or mga 3 ng madaling araw.
Oo.
O ano pang hinihintay nyo? So ano pa ba yan? Ito parehas lang ni sila, ma'am?
Oh, parehas lang. Mystery gadget.
Parehas ng parehas. Pipicturan natin, ma'am. Hawakan mo yan. Ano to? Ito. Iba rin to. O sige.
Mystery box. Oo.
Ayan. Pakita, picturean mo na sana. Dito, dito. Ay, pwede man. Oh. Ma'am, sa ating mga viewers ngayon, paano mo sila i-invite na dalawin dito ang bodega sa Taytay para naman makaabot sila sa mga ganito or anong mabibili nila?
Gusto ko i-invite mo sila talaga.
Sa lahat po na nanonood, ini-invite po namin kayo na bumisita dito sa aming bodega sa Taytay. At ang grand opening po natin ay sa July 1. Marami tayong pasabog, mga pamigay, mga piso deals.
Oo. Oo. Yon, narinig na nyo guys, no? Nakita naman ninyo ay sabi ni Ma'am Aya ay pumunta kayo dito sa grand opening, mamili na kayo para makakuha kayo ng mga pasabog nila. Yan. Madali lang naman, sundan lang ninyo yung una kong video ay sundan lang ninyo, madali lang hanapin. So, ayun ma'am, maraming maraming salamat kasi ay, saan ba matatagpuan pala?
Dito lang po yan sa Taytay New Public Market, Block 1, stall number 21.
Anong oras?
7:30 hanggang 9 p.m. po.
Oh, yan. Anong araw-araw ba?
Araw-araw, Monday to Sunday.
Araw-araw sila bukas, guys, no? Kaya pumunta na lang kayo dito, no? Yan, sa ating mga viewers, maraming maraming salamat sa patuloy ninyo akong suportahan at sa bodega ni Taytay ay palagi nating tangkilikin kasi palagi silang nagbabagsak ng presyo.
Presyo.
Ayun na, thank you ng marami, ma'am, sa pagbigay mo sa akin ng oras, sa lahat-lahat.
Thank you. Thank you.
Maraming salamat sa'yo.
Thank you din po.
<laughs>
My God. Whew.
So ayan nga guys, no, ito ang soft opening dito sa bodega sa Taytay na talaga namang sobra-sobrang abot kaya sa inyong budget. So abang-abang kayo guys, pumunta kayo sa July 1 kasi maraming maraming pasabog ang bodega sa Taytay. So dito rin ninyo makikita na maraming mga gadget, lahat-lahat nandito na siguro, kaya ano pang hinintay nyo? Puntahan nyo dito. Madali lang hanapin. Pagdating nyo dito sa public market Taytay Rizal, makikita na ninyo kahit ikutin nyo ay nandito lang malaki ang tarpaulin. So, ayun nga guys, no, ang update. Maraming maraming salamat sa aking mga viewers sa patuloy nyo pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga staff dito, sa may-ari. Maraming maraming salamat sa ang init-init sa pagtanggap nyo sa akin. So, ayun lang. Bye!